Atin pong ipalaganap yung ating official social media accounts. Marami po ang gumagamit ng pangalan ng Quiapo Church. At ipinalalabas, yung iba ho, hindi naman talaga sa Quiapo yung misa. At nakakalungkot, lalo na yung mga kadeboto natin na hindi nakakaluwas ng Maynila o nasa ibang bansa, akala nila Quiapo Church yung misang iyon. Kaya maging mapanuri po, lalo na sa YouTube, hindi lahat ng nakasulat na Quiapo Church Live Mass ay totoong nangyayari sa Quiapo. At hindi lahat totoong live mass. Nakakalungkot na maging sa ganitong paraan, gumagana ang masamang espiritu dahil nililinlang ang ating mga kadeboto. Kaya sana tayo na nakakaalam, ipaalam at ipalaganap natin yung mga opisyal na social media accounts ng simbahan.